Infinix zero thirty versus kay Realme eleven Pro plus five G. Sino kaya mas maganda sa mga overall na mga camera nila? Dahil kung sa may gaming lang, alam na natin kung sino ang panalo sa dalawang smartphone na yan. Syempre itong si Infinix. Dahil nga mas mahina yung processor itong si Realme. Na sobrang layo pa ng difference nila sa mga S R P nila. Dahil twenty-five thousand ang S R P ni Realme eleven Pro plus five G at fifteen thousand lang guys ang S R P nitong si Infinix zero thirty. Kaya sobrang nakakapagtaka na napakalayo ng mga difference nila sa mga S R P nila. Pero meron silang pinagkamukha nga sa mga specs nila, I mean sa hardware nila sa design. Dahil pareho sila naka-curved display. At sobrang nakakagulat yun para sa akin. Dahil madalas natin nakikita mga naka-curved display ng mga smartphone lang sa mga twenty K na mga pataas na mga smartphone. Like itong si Realme. Dahil meron ding smartphone guys si Infinix na naka-curved display last year. Tapos napakamahal din ng S R P. Yun nga si Infinix Zero Ultra, twenty K mahigit guys yung kanyang presyo. At naka-curved display yon. At sobrang nakakagulat ngayong taon, nilabas nga ni Infinix ang zero thirty na naka-curved display din. At napakamura ng presyo niya ngayon. Ang malaking lamang ni Realme kay Infinix is itong five twelve na storage na. Then naka two five six nga lang si Infinix. Dapat lang na mataasin ni Realme ang storage na yan dahil sobrang mahal ng kanyang S R P. Isa pang lamang ni Realme is itong one hundred watts sa charger niya. Then naka sixty-eight watts lang si Infinix. Pareho naman sila mabilis mag-charge at di na yan naabutin ng isang oras at mapupuno na sila agad. Sinubukan ko silang i-charge ng sabay para makita kung sino ba ang unang mapupuno sa kanila. Kaso pagtingin ko puno na silang parehas after nga ng one hour lang. Or maybe kulang one hour lang is napuno na silang agad parehas. Then nung oras na tinignan ko sila is parehas sila ng full charge dyan. At nag-start sila parehas ng zero percent. Isa pang malaki ng difference sa dalawang smartphone na to is yung megapixel ng camera nila. Then naka two hundred megapixel si Realme at one hundred eight megapixel lang si Infinix. At pareho sila naka triple camera. Sa build quality naman, to be honest, mas premium feeling ang kay Realme compare kay Infinix. Lalo nga pagdating sa may camera. Mas gusto ko ang design ni Realme dito. Saka pansin ko na medyo makapal itong si Realme over kay Infinix. At obvious naman na pareho nga sila naka leather back design dito. Sa may display naman pareho nga sila na merong curved display at naka six point seven eight inches, one forty-four hertz si Infinix, habang naka six point seven inches at one twenty hertz naman si Realme. Lamang sa refresh rate si Infinix, pero mas maganda ang display ni Realme dahil nga naka H D R ten plus display siya. Ang kaso lang ayon dito sa may G S M Arena is naka Corning Gorilla Glass five si Infinix at walang Corning Gorilla Glass five na protection si Realme sa may display niya. Pero hindi ako sigurado dyan guys. Dito naman tayo sa may camera comparison nila, sa may video saka sa mga sample shots natin dito. Unahin ko na nga dito sa may front selfie camera nila, naka fifty megapixel si Infinix at thirty-two megapixel naman si Realme. Ito ang unang sample sa may front camera nila. Para sa akin mas gusto kong kunin zero thirty dito, pero hindi naman ibig sabihin pangit yung kay Realme dito.
Dito sa may pangalawang sample natin sa may back camera, pagka madilim, mas gusto ko yung kunin zero thirty dito dahil mas detailed nga siya, saka kung papansin niyo yung mismong pader, mas detailed siya para sa akin. Dito naman sa may pangatlong sample natin, dito guys medyo pantay na sila para sa akin. Ito naman yung sample ng front camera na pagka medyo madilim. Still itong si Infinix zero thirty pa rin ang mas maganda para sa akin. Dahil kung papansin nyo yung balbas ko dyan guys, mas detailed lang kay zero thirty compare kay Realme. Dito naman sa mas madilim pa, medyo mas maliwanag ng konti yung kay Realme compare kay Infinix. Dito naman sa may next picture natin, pareho naman sila maganda dito para sa akin, pero mas medyo color accurate itong kuha ni zero thirty. Dito sa may night mode, halos pantay lang sila. Overall guys, para sa akin kahit sino man ang piliin mo sa dalawang smartphone na to para gawing camera phone, pareho naman sila maganda, lalo kung di naman mahalaga sa inyo ang mataas na resolution sa may camera. Dahil yun lang halos ang lamang ni Realme dito kay Infinix pagdating nga sa mga camera nila. Sa ultra wide naman pareho naman silang meron yan, kaso mas sharp ng konti yung kay Infinix. Dahil naka thirteen megapixel nga siya, compare kay Realme naka eight megapixel lang. Ito naman yung sample ng video nila. Kung papansin nyo, medyo mas smooth ng konti yung video ng zero thirty compare kay Realme eleven Pro Plus five G. Dahil meron nga siyang four K sixty F P S sa may video niya, itong si Infinix. Habang naka four K thirty F P S lang si Realme. Super dala ang ganitong features kay sa may video quality para sa mga ganitong presyo ng mga smartphone. Si Infinix zero thirty na ang pinakamurang nakita ko na meron ganitong klase ng video sa mga smartphone na nakatesting ko ngayon. Ang nakapagtaka lang dito guys, mas lamang si Realme sa may video stabilization. They supported si Realme ng ten eighty p at sixty F P S sa may video niya. Habang ten eighty p thirty F P S lang si Infinix dito. Yan yung sample nila guys. Siyempre kung gagamitin yung pang-vlog ng dalawang smartphone na to, mas okay na gumamit tayo ng gimbal. Dahil yun talaga ang kailangan para mas maging smooth yung video natin.
Ito naman yung sample ng video quality nila sa may front camera. Kung ano yung naririnig nyo ngayon, is ito yung mic ng sample ng zero thirty. Papakita ko rin sa inyo yung mic ng, I mean paparinig ko rin sa inyo yung mic ng Realme eleven Pro Plus five G. Ang matindi nga rito kay zero thirty is kung ano yung capable niya sa may back camera na meron four K sixty F P S, is kaya rin ng front camera niya.
Ito naman yung sample ng Realme eleven Pro Plus five G sa may mic niya at supported lang siya ng ten eighty p na resolution sa may video niya. Kung gagamitin mo sila as vlogging phone, mas okay na maglagay tayo ng internal mic sa dalawang smartphone na yan. Pero kasi may front camera nga, di hamak na mas maganda ang video quality ng zero thirty compare kay Realme eleven Pro Plus five G. Para sa akin, kung sa may camera at video lang, goods naman silang parehas dito. Pero kung mahalaga sa inyo four K sixty F P S sa may front camera, alam niyo na kung sinong pipiliin nyo sa dalawang smartphone na yan. Specs wise lang guys, napakasulit ng Infinix zero thirty para sa may fifteen K na S R P compare sa may Realme eleven Pro Plus na meron twenty-five K na S R P. Mataas na storage, mataas na megapixel, mataas charger lang ang lamang ni Realme compare nga kay Infinix. Pero mas malakas naman sa game si Infinix at mas mura pa.
Kung gusto mo makita ang gaming performance ng Infinix zero thirty, nasa first comment yung link. Thanks for watching!